Ma'am, Gcash ko po yan. Ano, ay i-verify ko pa ulit mamaya.
Ah.
Ay, P P M ko po kayo mamaya. Guys, okay na. <laughs> Sir, okay na. Magandang hapon mga idol. May nag-P M na naman sa atin. Ay, pupuntahan ko, pupuntahan ko sa Pawin, tapos pipick upin ko yung laptop. Sira yata, paayos yata sa Reza, sa charger. Ay dadalhin natin ang Aresa. At nagchat sa akin, yung jowa na lang daw ang kontakin para magkaugnayan kami. At ngayon pupuntahan <laughs> natin yung laptop. O, kakagaling ko lang dito sa deliver. Oh. Tara, puntahan na natin. Let's go. Ngayon, pupuntahan natin yung yung laptop. Pinapipick up dito kay na Ma'am Nishilin Labuging. Shout out. Opo. Bahay ni Ma'am Nishilin. Okay.
Nation ba? Ha? Nation ng ate Nation? Po.
Pinapunta ko dito. May laptop daw na ano.
Ay, tayo po.
Sa daw charger. So, <laughs>
Ah, Kuya Sai po ba?
ah, yan, yan.
Na ito pa.
Nandyan. Hello, Mami.
Na ito pa.
Magandang. Pati charger nandyan na.
Apa.
Saan kayo nagkita?
Kaya ka na, ano?
Nagchat lang po sa akin, nag-P M lang.
Pa-shout out po.
<laughs> Yan.
Shout out po.
Oh, shout out dito sa mga bata.
Vlogger po ba siya?
Oh, ayun, oh, oh.
Vlogger po ba siya?
Ah, mm, mm. Follow nyo ha.
Saan po siya nagba-vlog?
Kalmado T V.
Saan, ano po pa sa TikTok?
Kalmado, Kalmado T V. Follow nyo ako ha. So, yun, guys. Yan. Nakuha na natin, dadalhin natin Aresa. Nga los. So ngayon guys, nandito na tayo sa Aresa. At ah, tatagpuin na natin yung may ay, tatagpuin na natin yung jowa nung lalaki. Jowa o asawa. Ayun, so yun guys, ah, uh, ito na yung may yung babae. Babae ka. <coughs> So ayun guys, ah, nandito na tayo sa Aresa. Pipick upin na itong
Kuya, Gcash ko na lang, okay lang.
Ah, uh, ma'am, Gcash ko po yan. Ano, ay i-verify ko pa ulit mamaya.
Ah.
Wala mo ba kayong cash?
Wala. Gcash ko na lang po.
Ay, ay, P P M ko po kayo mamaya.
P M niya na lang po.
Okay.
Okay.
So yun guys, okay na. <laughs> Sir, okay na.
Thank you, ma'am. Ah, thank you, ma'am. Opo. Ingat po.
Thank you, kuya. Salamat.
Okay, thank you, ma'am. Yan guys, at uh, na-deliver natin. Ayun. Uh, thank you sa lahat na nagtitiwala at sa magtitiwala pa lamang. So ngayon, ato, uh, pauwi na tayo. Let's go, makapagpahinga rin. Pagod na. <laughs> So maghapon magmumotor. Kanina galing ang San Pablo. Ayun.